Fast forward po tayo dito sa 2024, yung kasalukuyang situation. Sakaling gawin ito ng China, itong kanilang pananakot or threat to detain supposed trespassers, ano po ba yung mga measures that are being put in place by the Philippine Coast Guard? Tsaka siguro you can talk about the measures to be implemented by the National Task Force on the West Philippine Sea.
Well, una sa lahat, Christian, no, since bagong statement pa lang to ng Chinese Coast Guard na mag-detain na sila. We haven't really talked about this yet, and if ever meron mang proposals ng Philippine Coast Guard, I'm not yet at the liberty to disclose this to the public, no, for the operational details. But instead of responding to your direct question, I think it's worth mentioning, no, na kung titingnan natin, kaya sinasabi kong this is just an empty threat. Try to imagine, Christian, what will be the impact ng ganitong batas nila kung sakaling isasakatuparan nila. Ang issue pa lang nila natin dito ngayon sa civil society is Pilipinas pa lang. So this is a civil society. Kung ipapa-implement nila, na sasabihin nila ang mga mangingisda ay also trespassers. So it's not just the Philippines will be affected. Maapektuhan ng Vietnam, maapektuhan ng Malaysia, maapektuhan ng Indonesia, Brunei, and even Taiwanese, no, na nangingisda dito sa South China Sea. Ngayon, ang tanong, is China really willing to go that far, no? Na talagang guluhin ang buong South China Sea kung sakaling isasakatuparan nila ito? Para sa akin, I don't think that China is really that stupid enough para gawin itong gawain na to, na alam nilang mas matindi ang magiging pushback. Currently, ngayon, ang problema lang nila sa rehiyon, sa ingay natin, sa pag-expose ng aggression, is only the Philippines. Pero the moment that they are also going to do this against the Vietnamese fishermen, Malaysian, Indonesian, Taiwanese, Brunei, mas malaki ang magiging problema nila. And the moment na magsalita na rin ng mga bansa na ito, obviously more countries, no, outside the region would also condemn and criticize China much more louder and more stronger. And then secondly, Christian, no, way back in 2021, ang China nagkaroon na ng tinatawag nilang China Coast Guard Law, no? I think it was like January or February nang inenact nila ito and also entered into force sa kanila, no?
But ano ba ang mga keys na sinabi doon na nagkaroon din ng mga ugong-ugong na nakakatakot itong bagong China Coast Guard law? Sinabi nila magkakaroon na rin daw sila ng mga forced eviction, demolition ng infrastructure, ng mga trespassers dito sa kinikilala nilang Chinese maritime jurisdiction. Pero mula noon hanggang ngayon, Christian, wala naman silang nagawang ganyan, di ba? Secondly, sinabi nila they would eventually allow China Coast Guard to use weapons, no? As authorizing them for na tanggalin ang mga pumapasok or trespassers or nag infringe dito sa maritime jurisdiction din nila. So far, hindi pa rin naman nila nagawa to. No? Water cannon pa rin at harassment lang ang ginagawa nila sa mga mangingisda. Pero nung ang China Coast Guard Law na ipasa noong 2021, parang takot na takot na talaga din ang buong Southeast Asia. Ang daming naisulat dito na sinasabing it will create more problems than solutions sa issue ng China sa buong South China Sea. 3 years after that, kung titingnan natin, hihimay-himay natin ang China Coast Guard Law. They were not also serious in implementing all of these provisions. Ngayon, kaya sinasabi ko, etong sinasabi na naman nilang i-detain na 60 days, no? Ang mga magtatangkang mag-trespass sa kanilang maritime jurisdiction na naman. Para sa akin, this again, another empty threat, no? To discourage other civil society organization, not just here in the Philippines, but even in other countries, na gawin ang ginawa ni Miss Rafaela.
Okay. So mukhang parang ano to, more of saber rattling. Nag-iingay lang para manakot, hoping na matakot yung Pilipinas. Hindi na umulit yung mga tinatawag na civilian convoy. O sige, pag-usapan natin ito, no? Because this was the second civilian convoy conducted by the Atin Ito Coalition, yung una doon sa Ayungin Shoal. Gaano ba ka ano, from your perspective, no, bilang bahagi po ng National Task Force on the West Philippine Sea at tagapagsalita on the WPS ng Philippine Coast Guard, gaano ba ka-significant sa inyo itong successful convoy na ito led by civilians?
Well, una sa lahat, Christian, let me first clarify, no? Ang civilian convoy na to ng Atin Ito was never sanctioned by the National Task Force West Philippine Sea and even the Philippine Coast Guard or any other government agencies, no, for that matter. Ibig sabihin, this is a civilian-led initiative. It was done voluntarily. They have their own donors or sources para maisakatuparan itong operasyon na to from Christmas convoy at ngayon itong huling paglalayag nila sa Bajo de Masinloc. So, Para sa amin, wala kaming talagang intensyon na suportahan ito. We just allowed them na gawin ito dahil ang paniniwala nga ng National Task Force West Philippine Sea, as explained by ADG Jonathan Malaya, hindi mo naman mapipigilan ang mga Pilipinong maglayag sa West Philippine Sea dahil bilang Pilipino, that's also their rights, no, na puntahan ito. Ang magagawa lang natin is mag-provide ng Coast Guard vessel to act as security escort kung sakali makakaramdam sila ng harassment. Ngayon, ang tanong, ano ba ang pakiramdam ko bilang Pilipino? No? Para sa akin, ang gandang malaman na ang Atin Ito naging talagang binantayan ng ating mga kababayan. At some point, nakapag-create ng awareness sa ating mga kababayang Pilipino at napagkaisa din ang mga ilang Pilipino na noong una eh parang tipong wala lang pakialam sa isyong West Philippine Sea. Pero makikita natin sa social media eh, no, na parang tumataas ang supporters ng Atin Ito coalition. Filipinos are cheering for them and hoping na, and even praying na maging successful ito. Itong mga ganitong insidente, Christian, no, nakakataba ng puso. Dahil alam natin, ang mga kababayang Pilipino natin, they became more aware as we provided them with the right information sa West Philippine Sea. So for the NTF-WPS, ang success ng civil society movement na to, ng Atin Ito, is one of our measuring sticks, no? Para masabi namin ang transparency natin is really working dahil may civilian society na nakikiagapay sa effort ng gobyerno na magpalaganap ng tamang impormasyon at mapagkaisa ang Pilipino para tindigan natin ang issue natin sa West Philippine Sea.
Okay. Yung next question ko, Commodore, basically, partly nasagot niya na po, no? Kasi nga gusto ko sana dalhin yung conversation dito sa mga pinapakalat naman ng mga Chinese propagandists, no? Hindi ko na babanggitin yung specific social media account na ginagamit. I'm sure you're familiar with that. Na di umano yung mga journalists or media professionals from China at nagbabalita sila di umano ng mga malalalim na mga bagay tungkol dito sa West Philippine Sea. At ang pinalabas nila rito propaganda bago ginawa itong Atin To civilian convoy dyan po sa Scarborough Shoal, ang pinapalabas nilang naratibo ay sanction ito ng Philippine government at you were endangering the lives of civilians for propaganda purposes. Kumbaga sila yung ipinopronta nyo dito sa gulo para kung sakali may mangyari, mas kaawaan daw ng mga tao. And I think meron pang isang naratibo ron, napaka-specific to the point of being ridiculous. Ang plano raw nung convoy na ito ay merong civilian na tatalon sa tubig, magpapanggap na nalulunod. Diba? Nabalitaan niyo ba yun? <laughs> You saw that?
Alam mo, Christian, iniisip ko nga ang isang dahilan kung bakit napaka-over ng reaction ng China Coast Guard. Masyadong na-exaggerate nila yung pagdi-deploy nila ng kanilang mga barko dito. Kasi dun sa kasinungalingan nila, no, or sa lies nila na ipinakalat na sanctioned ito ng government, sila mismo natakot na dun sa kasinungalingan nila eh. They also made themselves believe na totoo na sanction ng gobyerno ito na merong 100 boats na maglalayag sa Bajo de Masinloc para guluhin ang kanilang deployment dito ng Chinese Coast Guard. So, minsan nakakatawa lang dahil imagine sa sarili nilang kasinungalingan, pinaniwalaan din nila at ang pinakamatindi pa doon, kinatakutan din nila.
<laughs> Okay. Yung pala, sir, no, ano, yung dito sa conversation regarding the threat of China to arrest or to detain trespassers. Sabi niya naman empty threat yan eh, no? Pero ito lang, kung sakaling gawin nila, kunwari nag-detain sila ng isang mangingisdang Pilipino, ano yung nasa protocols ng Philippine Coast Guard regarding that? Kunwari, nandun naman kayo sa vicinity.
Well, kung para sa atin, ang sinasabi nilang ganitong intention nila na mag carry out ng law enforcement, since hindi naman natin kinikilala na meron talaga silang law enforcement function dito, this is just a form of harassment, no? So for the Philippine Coast Guard, preventing the Chinese Coast Guard or Chinese Maritime Militia from harassing our Filipino fishermen is one of our mandates, no? Siguraduhin hindi sila mahaharas at masisigurong ligtas sila sa mga ganitong gawain ng Chinese Coast Guard, no? So on our part, we can ensure na ang ating mga mangingisdang Pilipino susuportahan ng Philippine Coast Guard at ang ating komandante naman has a very clear commitment, no? Admiral Gavan expressed his commitment to the President na the Philippine Coast Guard will make sure na poprotektahan natin at sasamahan natin ang mga mangingisdang Pilipino.
Eh kung sakali palang gawin naman yan sa Philippine Coast Guard, kasi kayo nagpapatrolya sa ating sariling exclusive economic zone na malinaw base sa batas, international law. Kung gawin naman yan ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard, ano yung mga protocols regarding that?
Well, una sa lahat, Christian, no, parang tipong napaka-weird na kung ibo-board <laughs> nila ang Coast Guard vessel. I mean, Eh, siguro naman they're not that stupid enough, no, na i-board ang Philippine Coast Guard because, of course, that would already be something na mas makakapag-create ng mas mataas na tensyon. Our personnel are, of course, have weapons on board, and the mere fact na aakyatin tayo ng Chinese Coast Guard would have a different meaning kumpara sa Filipino civilian boats lang na aakyatin nila.
Kumbaga, ano, that can be considered as an escalation, and China wouldn't be stupid to do that.
Yes, I think that's to the higher level of escalation, no? Kung ibo-board nila ang Coast Guard vessels natin.